Grabe ang mga leopard, walang pinatatawad. Kahit pa ang mga alagang aso ay binibiktima nila. May ilang mga aso na walang magawa kapag nalapitan nila at may ilang mga aso din naman na nakakatakas sa pagkabiktima ng leopard. Tulad ng mga nasa videong ito na ating mapapanood sa iba't ibang bahagi ng lugar na nakuna ng kamera. Ilang pag-atake ng leopard sa mga aso. Paalala lang para sa mga nakababatang mga manonood, parental guidance is very much advised. Habang namamahinga ang asong ito sa labas ng bahay, dito ay isang panganib ang hindi niya inaasahang darating. Makikita ang unti-unting paglapit ng leopard na matagal na palang nag-aabang sa kanya. Sa isang sandali lamang ay agad siyang sinunggaban nito sa leeg. Sinubukang pumalag ng aso. Pero dahil mas malaki at mas malakas ito, ay natangay pa rin siya. Ngunit narinig naman agad ito ng may-ari ng bahay at sa gulat ng leopard ay nakawala ang aso. Kaya nakaligtas siya. Hindi naman malala ang sinapit ng aso. Sa video ito naman ay makikitang nakaupo din ang puting aso sa bangko sa labas ng bahay. Pero walang paligoy-ligoy, bigla na lamang siyang inatake ng leopard na gutom. Sumubok ding lumaban ang aso, ngunit naunahan siya nito. Kaya hanggang sa huli ay hindi na ito nakawala at natangay na siyang papalayo. Ito naman, sa isang iglap lamang ay naglaho siya ng parang bula. Naramdaman na rin naman niya ang paglapit ng leopard, pero malakas at mabilis ito, kaya mabilis din siyang naging biktima. Kahit na sumubok na tumulong ang isa pang aso, ay wala rin siyang nagawa, kundi ang mapanood na lamang na inilalayo na ang kanyang kaibigan. Ang pagkakamali naman ng kulay itim na mas maliit na aso ay hindi pa siya tumakbo palayo nung sumugod ang leopard. Kaya naman sa loob lang ng ilang minuto na paglalakas loob na tumahol upang palayasin ang leopard, ay siya tuloy ang nahuli nito na sana'y hindi siya napansin nung una. Iba naman ang kaso ng isang ito dahil na mas naging mas matalino ang mga tao sa pangyayari. Bawat aso nila ay ipinaggagawa nila ng mga kulungan na yung alam nilang matibay at hindi basta mabubuksan. Kaya nang sinubukang umatake ng leopard sa mga alaga nilang aso, ay hindi niya nagawang makahuli kahit isa. Kaya hanggang amba na lamang ang nangyari sa pag-atake ng leopard. Ganyan din ang mag-inang leopard na ito. Sa paghahunting nila ng pagkain ay natagpuan nila ang asong nakakulong. Ngunit sa halip na makakain nila ang aso, ay nautakan pa sila nito. Sinusubukang abutin ng leopard ang asong nakakulong, pero wala siyang magawa, kundi ang umatungal na lamang ng umatungal habang tinatahol din siya ng aso. Kaya hanggang sa huli ay sila na lamang ang umalis dahil wala rin silang mapapala dahil sobrang tibay ng kulungan ng aso.
Kung yung kanina ay medyo pumalag ang ilang aso dahil nasa kulungan sila, dito naman ay malaki ang pagkakaiba dahil habang nagbabantay ang dalawang aso sa labas ng bakuran ay nakaramdam ang isa sa kanila ng paglapit ng gutom na leopard. Kaya mabilis itong tumakbo palayo. Ngunit ang isang mas maliit na aso ay naiwan. Nung una wala pa siyang ideya kung anong nangyayari. Hanggang sa napansin niyang aatakihin na pala siya ng leopard. Sa takot ng aso ay napatakbo ito papunta sa kanyang bahay. Pero hindi siya tumigil ng pagtahol. Kaya hindi na din natuloy ang pag-atake ng leopard dahil sa maaalerto ang mga tao na nasa paligid. Napatakbo ang tuta sa ilalim ng kotse nung subukan siyang habulin ng leopard sa kalye. Sa takot din ng tuta ay napasigaw na lamang ito. Ngunit sa ilang saglit ay nahuli din naman siya ng leopard, pero hindi siya nagawang ilayo nito dahil sa pag-rescue ng kasamahan niyang aso na mas malaki. Hinabol din ito ang leopard palayo, pero nag-iingat pa rin siya dahil maaaring siya ang balingan ng leopard. Kaya naman sa ilang sandali ay bumalik din ang aso, kaya walang natangay ang leopard. Kawawang mga tuta naman ang walang laban. Tulad nito, dalawa silang nasa labas lamang ng bahay kasama ang inahin nila, pero nagawa pa rin silang atakihin ng leopard. Kahit na may dumaan pang nakamotor, ay hindi ito natakot. Tinuluyan pa rin niyang tangayin ang isa sa maliliit na tuta. Huli nang lumabas ang lalaki, kaya wala na rin silang nagawa. Sa bilis ba naman ng mga ito na sa isang saglit lamang ay may huli na agad na prey, lalo na at mas malaki pa sila dahil basta nahuli nila ay wala na rin silang pakialam kung sino man ang hahabol sa kanila. Makikita sa video ito na tumago muna ang leopard sa ilalim ng sasakyan. Kaya naman paglabas ng tuta ay dito nag-aabang lang pala ang leopard. Bigla na lamang niyang inatake ang tuta. Wala itong nagawa dahil isang sakmal lamang sa kanya, nadala na siyang papalayo. Sa lakas din ng pangagat ng leopard na may lakas na one thousand one hundred P S I ay siguradong may kalalagyan ng tatamaan kahit na yung ilang adult na aso. Isang biglang kagat sa leeg ng asong ito ay natangay kaagad siya. Mabilis agad siyang nailayo, kaya napatingin na lang ang kanyang kasamang aso. Heto naman ang asong si Rocky. Habang ginagawa lang ng asong ito ang daily routine niya, ay nakasunod na pala ang leopard at nakaabang sa bawat kilos niya. Nang medyo nakaramdam na rin ang aso na merong sumusunod sa kanya, ay bumalik na siya sa terrace. Bigla na lamang siyang sinunggaban ng leopard sa leeg. Pero dahil hindi naman nagkakalayo ang laki nila, ay sinubukan pa rin niyang pumalag. Kaya nagpambunong silang dalawa.
Ngunit dahil sa pagsigaw ng aso, mabilis namang lumabas ang babae. Kaya sa gulat ng leopard ay nabitawan din niya ang aso at di natuloy ang pagtangay sa kanya. Kahit na may tama si Rocky sa leeg, sinubukan pa rin niyang habulin ang leopard pero nanghina na siya sa nangyari. Ngunit pasalamat pa rin naman ang amo niya at hindi siya nakain ng gutom na leopard. Grabe din nga talaga ang mga leopard, lalo na kapag nagutom sila at wala silang makitang pagkain na maaari nilang hulihin. Dahil kahit mga aso, pusa at iba pang hayop na nasa nayon, ay hahantingin nila at pagtsatsagaan ng kainin. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, kung nasa parte ka ng lugar na ito nakatira, ano ang iyong gagawin kapag naaktuhan mong inaatake ng leopard ang iyong alaga? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to. Pag-usapan yan.